Hi, good morning. Uh, good morning sa inyo. I'm here na naman si Simplicio Camirino na mag-share itong isang munting coins. Bago sa lahat, shout out sa inyo. Uh, saan man kayo sa mundo ngayon, lalong-lalo na sa mga nanonood o nanonood ngayon, shout out sa iyo. Maraming salamat sa panonood mo at naway pagpalain tayo ng Maykapal na malayo tayo, tayo sa anumang kapahamakan at naway guide niya tayo sa araw-araw na hindi tayo magkakasala sa kanya at sa, sa ating kapwa. At naway ibigay niya, ibigay niya sa atin ang ating pangangailangan dito sa mundo. At naway bigyan niya tayo ng malalakas na pangangatawan dahil lang sa nakaalam sa atin. Uh, yan lang po. Uh, amin at saka shout out sa inyo, sa inyo at maraming salamat sa panonood at uh, lalong-lalo na sa pag-subscribe ninyo sa nakaraan ko mga video at pag-likes ninyo. Uh, ako'y natutuwa na may nagla-likes na parang parang may nakakagusto sa aking mga video. At pag-press na rin sa notification bell uh, para naman tumutunog ang aking bell. Uh, para naman po makita niyo ang aking mga susunod na mga video. At kung mayroon kayong mga comment, uh, comment lang kayo sa comment section sa ibaba. At yung nagko-comment na sa nakara, nag, sa ano, nagdaan ko mga video, salamat sa comment ninyo. At ang hindi ko pa po nasagot sa mga tanong ninyo, ay, uh, pasensya na po, pero sasagutin ko yan po dahil ako po ay nagre-review sa aking mga ano, sa mga aking mga video. Ulitin ko, ulitin ko, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin, sa aking mga video. Ito pong aking coins ngayon ay isi-share sa inyo ay isang munting coins na isang ten sentimo na parang sa new generation coins parang wala na ito. Uh, ito na yung pinakalas na ginagawa na ano na ten sentimo na B S P series, dahil parang iwawala na nila ito sa sa sirkulasyon. Uh, parang siguro ang pinakamaliit diyon po ang twenty-five o ano ba. Uh, ewan ko lang sa mga one centavo at pa ano uh, one centavo at saka five centavo, five centimo o one centimo. Kasi dandahan nila kasing may mga coin sila na hindi na nila, hindi na sila gumawa.
Uh, winala na nila sa sirkulasyon kagaya nung ano, uh, B S P series nung panahon pa sa kuan, may fifty sentimo. Pero sa panahon ng B S P series wala na, hindi na sila gumawa. Uh, last nilang ginawa yung Agila na uh, panahon pa ni Pangulong uh, Ejercito Estrada, uh, gumawa pa siya ng fifty sentimo. At saka sa pagdating na, na ni ano ni Gloria, o one, ah, si, si Pangulong Gloria, hindi pala siya gumawa ng coins, si Pangulong Benigno Noynoy the third na yung gumawa siya ng B S P series na wala ng fifty sentimo. Kaya wala na sirkulasyon ngayon naman sa, pa, sa panahon ngayon ni Pangulong uh, mahal nating Pangulo si Pangulong Roa Rodrigo Duterte ay hindi naman siya nagpagawa siya ng coins, yung tinatawag nating B S P series. Pero wala na ang ano, uh, wala na ang parang wala na ang ten sentimo ito na klase, parang wala na, wala, uh, oh, wala na ito. Ang ginawa na nila one sentimo, uh, five sentimo, uh, twenty-five sentimo, uh, diretso na ng piso, wala nang fifty sentimo. Kaya kung mayroon kayo ninyo, kung mayroon kayo nito, uh, ingatan nyo at uh, ilagay nyo sa tamang lalagyan dahil ito po ay kasama na sa story natin na last na ginagawa na ten sentimo. Uh, itong sinishare ko sa inyo ay two thousand, ewan ko, two thousand nine pa to o two thousand, year two thousand kasi parang ano na, na error na ito nangyari, na human error o ano ba, uh, parang malabo lang paningin ko kasi may nakasapaw na ano ito po. At saka ang kanyang medyo pagkaliko dito sa gitna ay parang alanganin, parang nakadikit siya. Kaya parang mas murag, iwan ko kung, pero sa tingin ko two thousand nine to, uh, two thousand nine. At saka iwan ko ang kanyang materials nito, parang metal, uh, bronze shield dahil kinakalawang ito po, kinakalawang na siya. Itong coins na ito ay patungo na ito sa slab coins dahil kung hindi ito maingatan, ano to, kakalawang na ito, kainin na ito ng kalawang at mawawala na ito ang kanyang mga ano, ang nakasulat dito. Kaya ito po ay sinishare ko sa inyo ay dumating sa akin, siguro ay ingatan ko ito, ilagay ko sa tamang lalagyan to para hindi siya mabasa at hindi siya masisira masyado.
Uh, kung mayroon kayong mas maganda pa nito, uh, napakaswerte nyo. Uh, ingatan nyo lang. Uh, ilagay nyo sa tamang lalagyan, o kung mayroon kayong album na nabili o yung plastic na maganda. Kasi ako wala, hindi pa kasi ako nakabili, kaya ito lang pinapakita ko sa inyo na wala pang sisidlan. Uh, dahil wala pa, uh, kapos pa tayo. Uh, siguro darating ang panahon, nabili na ko niyan. Uh, ilalagay sa tamang lalagyan para ano naman maganda tingnan at para naman hindi masisira. Para naman po pag may naghahanap sa atin, mayroon tayong maibigay. Kaya gaya, gaya nyo rin, gaya nyo rin ako na nagkukulik. Kaya kung kayo mayroon kayo nito, uh, isi-save nyo niya, nyo na, ingatan nyo. Dahil hindi natin maano, hindi natin ma, hindi natin alam ang panahon na uh, alam natin ay mga may mga, may mga malalaking collectors o nagsisil rin ng mga collectors. Baka ano, uh, kung wala na sila, nagmaghanap man sila, may maibibigay tayo sa kanila uh, ganitong coins o mas maganda pa na coins, yung brilliant na brilliant. Dahil alam naman natin na mas marami pang mga coins na ano, maganda pa, uh, brilliant na brilliant pa yung hindi pa nahawakan at saka nalagay sa mga tamang lalagyan. Hindi kagaya nito na ano na nangyari nito. Kasi ito po ay ano, uh, na ilagay ko lang sa ano, sa yung garapon, kasi pag mag, bumibili tayo noon, uh, may sukli na ganito o sa mga mall, kaya hindi naman natin magagamit dahil sa tindahan hindi naman tayo, parang hindi na tinatanggap kung iwan ba uh, mga ganitong coins. Uh, ano kasi uh, ginagamit piso o ano, twenty-five sentimo. Yan po ang kuan, pero katong ganito ten sentimo parang bihira na. Uh, kaya ito uh, katambak na lang. Kaya ito po ay nakita ko. Uh, ito po ay alagaan natin dahil ito po ay kasali sa kasaysayan natin sa ating coins. Dahil darating ang panahon na ano, magagamit natin to. Uh, ito nga pala nakalagay sa coins nito ay ang Republika ng Pilipinas at ang kanyang value na ten sentimo at ang kanyang taon na two thousand ba o two thousand nine. Uh, yan po ang kanyang ano, ang kanyang round hindi ko po masabi, at ang kanyang kapal wala kasi akong panukat ang kanyang kapal, hindi ko po kung ilang millimeter siya, uh, ang kanyang pano, ang, ang, ang kanyang kapal. At kanyang round naman, uh, dito naman po tayo sa ano, sa kanyang likuran, sa reverse, uh, kung saan naka ano, kung saan nakasulat ang kanyang Kung saan nakasulat ang kanyang taon, kung kailan siya ginawa, kung kailan siya naaprubahan na inilabas na taong two thousand, taong nineteen ninety-three. At kagaya ng ibang coins, nakasulat din dito ang mga Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po ang meaning ng B S P. B, Bangko, S, Sentral, P, Pilipinas, Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya ito po tinawag na B S P. At ang kanyang round, ay uh, inner round, at ang gear na nagsisimbolo sa atin ng ating economics, ekonomiya. Araw na nagsisimbolo rin sa ating bayan na Pilipinas na sumisilang bundok, ang ating mga kalikasan. At ito po, ang sa ibaba, yung ating ano, imahe ng ating watawat na isang araw sa gitna, tatlong bituin sa gilid-gilid, dahil ito po ang nakas-, nagpahiwatig na siya po ang naglarawan na siya ang Pilipinas. At itong tatlong pulo po ang Luzon, Visayas, Mindanao. Yan po ang mga ibig sabihin ng mga ano, ng mga larawang iyan na nagpapahiwatig. Uh, yan po ang nakalagay sa ating watawat at saka inilagay na rin dito sa ating coins. Para naman po ano ang nakasay, nakasulot, nakalagay dito ay puro may kasaysayan o naka ano sa ating kasaysayan, sa ating bayan, ang mahal nating bayan Pilipinas. Kaya yan po ang kanilang nilagay ng mga nominista. Mga nominista na po. Kasi kaya nito, ang tawag nila nito, die tree o ano ba. Kasi may mga die-die kasi ang kanilang mga nilagay o mention. Kaya mayroon kayo nito, ingatan nyo. Dahil hindi natin alam na takbo ng panahon na may maghahanap sa atin. At mayroon din tayong kasaysayan na nag-, nagkukulik tayo ng mga coins na parang libangan natin. Ah, hanggang dito na lang. Maraming salamat. At naway pagpalain tayo ng Maykapal. Pagpalaan niya tayo sa ating pangangailangan dito sa mundo at ilayo niya tayo sa anumang kapahamakan at naway guide niya tayo sa araw-araw na malayo tayo sa anumang kapahamakan. Maraming salamat po. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at lalong-lalo na pag-likes. At saka kung mayroon kayong katanungan, comment lang kayo sa comment section sa ibaba. At saka paki-press na rin sa notification bell para naman tumutunog ang aking bell. And then para naman po ano, makikita pa niyo ang mga, mga susunod kong mga video. Yan po, at maraming salamat sa suporta at pag, ano, panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Huwag kalimutan mag-subscribe.